What's up mga boss, Dong Casim Vlog po ang inyong kaibigan. Nag-home service tayo mga boss at meron tayo ditong Bajaj ct 100 na tumukod yung barbula. Ngayon ginamit daw siya nung New Year. Pinaingay nila. Ganito yung nangyari mga boss. Bumaluktot yung kanyang barbula. Tumama siya dito sa kanyang piston. Buo pa naman yung kanyang piston, di naman siya na-damage masyado. So yung intake lang na valve ang bumaluktot. Tapos nadurog yung kanyang valve guide. Yun ang gagawin natin ngayon mga boss. So bakit nga ba siya bumaluktot kaya mga boss, ano? Yung mga boss, ano masasabi nyo dito? Medyo napansin ko lang mga boss, ano, medyo mahina yung Bajaj ct 100 sa over rev. Pag sinabing over rev mga boss, yung i-throttle mo siya ng sagad, papaingayin. So mahina yung Bajaj doon mga boss, ano, lalo na pag yung CDI mo is walang limit. Kapag pinaingay mo dapat mga boss, pag Bajaj ct 100 yung motor mo, no, patakbuhin mo siya yung lumalakad habang pinapaingay mo para mayroong bigat na dinadala yung engine. So hindi siya mababaluktot. Nakatulad nito yung kanyang barbula mga boss, ano. Nasira nga din pala yung isang valve lock niya mga boss. Kasi nung nabaluktot yung kanyang barbula, naglock na to, hindi na siya naipit na yung kanyang valve lock. So ito ipapalitan na natin, valve seat pala, valve guide, valve seat. Yung mga boss, nasira din yung kanyang valve guide. So pinalitan na natin. Nabuo na natin yung kanyang head mga boss, ano. So kakabit na natin mga boss. Ayan. Kabit na natin din. Update ko kayo mamaya pag napaandar na natin mga boss, ano. So ito lang yung vlog natin for today.
Wala siyang usok. Tama na, wala naman siyang